Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong, na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
Gawin ang pagbabago patungo sa pag-asenso. Magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Pagmalaki natin sa mundo at ipamalas.
Good morning. Alam niyo po, dalawang linggo na po ang nakalipas pamula po nung tayo ay umupo ang ating bagong administrasyon. At iisa po laging sinasabi po ng ating mayor, natutukan po kagad lahat po ng reklamo ng ating pong mga kababayan na dapat po ay kagad ba malunasan. Ang unang-una po ay ang trapiko, ang ating pong palengke, at lalong-lalo na po yung ating pong mga pasahero sa umaga na lagi pong nagrereklamo pagpapasok po ng Maynila tuwing Lunes. At pakiwari ko naman po, damang-dama na po ng mga taga San Pablo na nabawasan na po ang traffic dito po sa ating bayan. Kung mapapansin po ninyo, kalat na po ang ating mga ambulansya, hindi po paikot-ikot. Kunwari po ay sa palengke, meron na po nakastasyon. Dito po sa Kapitolyo, meron na. Sa plaza po, meron na. Sa buong highway po, may nakaistasyon na po tayong mga miyembro po ng C D R M O para po mabigyan po kaagad ng responde ang lahat po ng ating po mga kababayang nangangailangan. Alam po namin na marami po po tayong dapat ayusin, pero kung sama-sama po tayong magtutulungan, ito po ay ating magagampanan po ng maayos. Mabuhay po ang San Pablo, mabuhay po si Mayor, mabuhay po tayong lahat. Magandang umaga po ulit sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po sa ating uh, Sangguniang uh, Panlungsod. Kompleto po ngayon sa pangunguna ng ating uh, Vice Mayor uh, Colago, Justin Colago. Palakpakan po natin sila. Ang lungsod ng San Pablo po ay nagkakaisa tungo sa pagkakaroon ng bagong San Pablo. Ipinakita ko po itong uh, ating isasubmit sa Sangguniang Panlalawigan.
Magdadaan sa Sangguniang Panlungsod para po tayo ay matupad ang pagpagawa ng isa pang, isa pang o pangalawang industrial park. Inaaproba na po sa Sangguniang Panlalawigan ang unang uh, industrial park at uh, ten percent lang po ang allowed ng total area natin according to our C L U P, Comprehensive Land Use Plan, ay hindi po tayo pwede magpatayo ng more than ten percent na industrial park sa ating uh, lungsod ng San Pablo. And ano po ang benepisyo dito sa ating pagkakaroon nito? two percent of the gross revenue of all companies ay income po natin. Lahat po ng mga kumpanyang papasok, meron po tayong two percent ng kanilang revenue. Ang translated into uh, monetary terms, ay yun po ay daan-daang milyon na papasok sa atin pag nakumpleto ang mga occupancy ng industrial park. Kaya ko po sinasabi ito, pagkat lahat po ito'y dadaan dito sa assessor, sa, sa ating sa local finance committee, sa ating pong, uh, sa ating pong uh, sangguniang uh, panlungsod, eh kung kailangan po tayo tulong-tulong. Hindi po ito mangyayari kung hindi po nyo aproban. Hindi po ito mangyayari kung magkakaroon ng stumbling block sa ating uh, executive uh, offices. Kaya kailangan po magkakatulong tayo para ma-realize ang dream na ito. Yung to encourage our investors, magkaroon po ng uh, tax holiday. Kahit po hindi buo, kahit partial, but if you declare tax holiday in the city of San Pablo sa mga papasok na investors, that will mean a tremendous encouragement sa mga negosyante globally and nationally para po pumasok dito sa atin ang negosyo. So mga minamahal kong kasama, I will throw the ball to you, Vice Mayor, and, uh, and the respectable council, honorable council. Kayo po mag-aral nito, kung okay ito, ipus, oh, ipus po natin. Kasi po ito, initially one hundred hectares lang. Susunod po dito, po, mahigit pang apat na raang uh, hektarya. So a total of about five hundred hectares ang ating pong industrial park.